Sa kabilang dako naman, nagpulong din ang apat na komite ng Bangsamoro Parliament upang talakayin ang ilang mga mahalagang usapin at upang tugunan ang mga isyu sa Bangsamoro Autonomous Region. Sinimulan na ng Committee on Accounts ang pagtalakay para sa panukalang budget ng Bangsamoro Parliament para sa taong 2026. Sa ginanap na pagpupulong ng komite, nagpresenta ang mga service director at mga chief ng kani-kanilang accomplishments at budget utilization mula Enero hanggang Hunyo ng taon, pati na rin ang panukalang budget para sa susunod na taon.
Magko-caucus pa kami ng mga other members kasi sabi ko nga, chairman lang ako pero hindi ako ang nagde-decide for the committee as a whole. Kumbaga, mayroon pa kaming caucus kung kailangan kami mag-schedule for budget deliberation to give the other members of parliament, even non-members can participate para kung anong gusto nilang tanungin, bakit ganyan, bakit ganyan, para everybody is welcome, para walang masabi na may tinatago na po budget o ano pa man. Para lahat may freedom to ask. Kumbaga, para bukas ang libro sa lahat.
Sa iba pang